Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Headlines. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Deputy Prosecutor ng I C C, itinalaga bilang panibagong uusig kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Duterte Youth Party List naman, kakasuhan daw ang COMELEC dahil nga suspension ng kanilang proclamation.
Congresswoman-elect Leila De Lima, hinamon si dating presidential spokesman Harry Roque na umuwi sa bansa at huwag magtago sa ibang lugar.
Agarang pagresolba sa ninety-seven cases ng karahasang may kaugnayan daw sa katatapos lamang na halalan, ipinag-utos na ng P N P Chief.
Pangulong Marcos ibinunyag na mga opisyal din ng gobyerno ang sangkot sa rice smuggling noon.
At ito naman hong higit pisong dagdag singil sa mga produktong petrolyo, epektibo na kaninang umaga.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Martes, mga kabrigada, May twenty, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, itinalaga ng International Criminal Court si Deputy Prosecutor Mame Mandiaye Niang na bagong hahawak sa kaso laban ho kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y matapos pansamantalang magbitiw sa pwesto si Prosecutor Karim Khan dahil sa pagpapatuloy ng isinasagawang investigasyon ng United Nations ukol sa paratang ng sexual misconduct laban sa kanya. Makakasama ho ni Deputy Prosecutor Niang sa uusig kay Duterte si Prosecutor Nazhat Shameem Khan. Mababatid na si Niang ay nagsilbi bilang Prosecutor General ng Court of Appeals ng Saint Louis sa Senegal at naging direktor din ng Criminal Affairs and Pardons sa Ministry of Justice. Nagsilbi na rin siya sa iba't ibang posisyon sa International Criminal Tribunal for Rwanda. Naging regional representative ng United Nations Office on Drugs and Crime sa Southern Africa at naging hukom sa Appeals Chamber ng International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia at ng I C T R.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang COMELEC daw ho, abay kakasuhan daw ho ng Duterte Youth Party List dahil nga ho sa suspension ng kanilang proclamation. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Merlin Lingua at Ron Bawalan. Batay sa COMELEC, ang pagpapaliban ay bunsod ng seryosong alegasyon mula sa kasong isinampa ng Kabataan Party List noong twenty nineteen na dati na umanong sinagot ng Duterte Youth at binasura ng Korte Suprema. Giit ni Cardema, hindi makatarungan ang biglaang paghinto ng proklamasyon sa kabila ng milyong boto na nakuha nila at ng dalawang magkasunod na termino sa Kongreso. Dagdag pa niya, kung seryoso ang kaso, bakit sila pinaupo noong twenty nineteen at twenty twenty-two? Malino umano itong panggigipit at paglapastangan sa boto ng taong bayan. Nananawagan ng Duterte Youth na hayaan silang manungkulan bilang oposisyon sa Kongreso at suportahan ng A F P at P N P sa laban kontra kriminalidad at terorismo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, formal lang ipinroklama ng Commission on Elections ang pagkapanalo ng One Tahanan Party List. Kabilang ho ang One Tahanan sa limampu't dalawang party list groups na ipinroklama kahapon na dinaluhan ni One Tahanan Party List Representative Attorney Nathaniel Nat Oducado. Sa kabuuan, nakakuha po ang One Tahanan ng three hundred nine thousand seven hundred sixty-one na mga boto sa nakaraang halalan na siyang naging rason ng pagkakaroon ng isang uh, upuan sa Kongreso. Una na nagpasalamat ang One Tahanan sa suportang natanggap nito sa publiko at nangakong hindi mapupunta sa wala ang mga boto na nakuha nila at ipagpapatuloy ang misyon na magsilbi sa pamamagitan ng makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Harry Roque. Hinamon daw ho yan ni Congresswoman-elect Leila de Lima na umuwi na ng bansa at huwag na raw magtago sa ibang lugar. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi dapat magtago at dapat ay harapin ni dating presidential spokesperson Harry Roque ang mga akusasyong ibinabato laban sa kanya. Ito ay komento ni Congressman-elect Leila de Lima kaugnay sa isyu ni Roque at sa inihaing warrant of arrest dito. Ayon kay de Lima, hindi dapat magtago ang dating tagapagsalita at magpasailalim sa aplikasyon nito sa asylum. Iginiit din nito na alam niyang batid ni Roque na may principle pagdating sa law na flight is indicative of guilt, kaya naman hindi umano siya dapat magtago sa ibang bansa at dapat ay harapin nito ang akusasyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang agarang pagresolba sa ninety-seven cases ng karahasang may kaugnayan sa katatapos lamang na eleksyon, ipinag-utos na ng P N P Chief Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa lahat ng P N P units sa bansa na bilisan ang investigasyon at resolusyon ng mga naitalang insidente ng karahasan na may kinalaman sa katatapos lamang na twenty twenty-five national and local elections. Umabot sa siyamnapu't pito ang validated election-related incidents ang naitala ng P N P sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mahigpit na direktiba ni General Marbil sa mga regional at provincial directors na regular na magulat sa progreso ng mga kaso at tiyaking mapapanagot ang mga sangkot sa ilalim ng batas. Bagamat mas mababa ang bilang ng E R Is ngayong taon kumpara sa mga nakaraang halalan, binigyang diin ni Marbil na hindi dapat baliwalain kahit isang kaso ng karahasan. Kasabay nito, hinimok ng P N P ang publiko na makipagtulungan sa mga otoridad at agad na magsumbong ng anumang impormasyon na maaaring makatulong sa investigasyon sa pamamagitan ng mga himpilan ng pulisya o sa kanilang official hotline. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Senate President Chiz Escudero, suportado raw ang panawagan ni Pangulong Marcos na isantabi na muna ang politika sa pagseserbisyo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sang-ayon si Senate President Chiz Escudero sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na isantabi ang politika at ituon nga ang pokus sa pangangailangan ng mga Pilipino. Ayon kay Escudero, tama nga lang ang tinuran ng Pangulo dahil walang magandang maidudulot ang pamumulitika, lalo na sa mga ordinaryong Pilipino na kumakaharap naman ng problema araw-araw. Giit pa niya, tulad ng mensahe ng Pangulo ay napapanahon na rin para magkapatawaran o magkaisa sa pagsaserbisyo sa bayan. Dagdag pa niya, ang pagiging bukas naman ng Pangulo na makipag-ayos kay V P Sara Duterte ay nagpapakita lang na dapat unahin palagi ang kapakanan ng mga Pilipino bago ang personal na interes. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, si Pangulong Marcos ibinunyag na mga opisyal din ng gobyerno ang sangkot sa rice smuggling noon.
Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mismong mga opisyal din ng gobyerno ang sangkot sa smuggling ng bigas bago pa man siya maupo bilang Pangulo noong twenty twenty-two. Sa isang podcast interview, sinabi ng Pangulo na spoiled ang ilang opisyal noon kaya nadatnan niyang kaliwat kanan ang iligal at legal na importasyon ng bigas. Dagdag ni Pangulong Marcos, ginamit pa ang smuggled rice para kontrolin ang presyo sa merkado kaya lumaganap ang hoarding na lalong nakaapekto sa mga lokal na magsasaka at sa presyo ng bigas. Giit ni Pangulong Marcos, kumita ang mga sangkot na opisyal at nakikinabang sa sistema kaya hindi umano interesado ang mga ito sa reforma na makakatulong sana sa taong bayan. Bilang tugon, isa sa naging hakbang ng kanyang administrasyon ay ang pag-raid sa mga warehouse na pinaghinalaang nagtatago ng smuggled rice. Dito umano nakita ang lawak ng katiwalian at ang epekto nito sa supply at presyo ng bigas. Nakita rin daw ng Pangulo ang pangangailangang ayusin ang National Food Authority, palitan ang ilang opisyal at amyendahan ang ilang batas upang tuluyang masugpo ang problema sa rice smuggling at maisaayos ang sistema ng supply ng bigas sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Target ng pamahalaan ay pagpatuloy ito nga hong pagbebenta ng twenty pesos per kilo na bigas hanggang sa pagtatapos na raw ho yan ng termino ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, inatasan na raw ho siya ng Pangulo na palawigin pa ang programa. Sa ngayon, anya, ay pinaplansya na lang ang gagamiting formula, bagaman meron na ho silang ideya kung magkano ang posibleng magastos ng pamahalaan para sa programa na yan. Nilihim naman ng kalihim na hindi lahat ng Pilipino ay sakop po ng programa sa ngayon. Partikular na nga ho ang mga may kakayahan namang bumili ng bigas sa regular na presyo. Sa ngayon, isinasagawa na ho ang masusing pag-aaral upang matukoy ang mga sektor na tunay na nangangailangan ng subsidiya, lalo na nga ho yung mga nasa laylayan daw ho ng lipunan. Batay sa inisyal na plano, tinatayang nasa fifteen million families na may apat hanggang limang miyembro o tumbas ng humigit kumulang anim na pung milyong Pilipino ang posibleng makinabang sa programa na yan. Habang patuloy pang tinutukoy ng ahensya ang dami ng bigas na maaaring ibenta kada buwan para huyan sa bawat pamilya.
Brigada Balita Nationwide.
Consolidation ng ayuda programs para bumuo ng Rice Assistance Fund. Target naman ng Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live report.
Pinag-aaralan ng Kamara ang pag-consolidate at paghahanay ng mga umiiral na ayuda programs ng gobyerno upang makabuo ng Unified Rice Assistance Fund. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, plano nilang pagsamahin ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps, D S W D Food Assistance at Rice Program ng Department of Agriculture. Palalakasin anya ng naturang pondo ang National Food Authority o N F A upang gawing stable ang supply ng bigas at maihatid ang twenty pesos kada kilo sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Ipinaliwanag din ni Romualdez na ikokonsidera ng Kamara ang Ayuda sa Kapos ang Kita Program o A K A P at iba pang targeted subsidy programs bilang complementary channels upang maabot ang mga mahihirap at vulnerable sector. Tiniyak ng speaker sa publiko sa pakikipagtulungan sa Executive Department na sisiguruhin na ang rollout ng twenty pesos kada kilo ng bigas ay magiging efficient, transparent at protektado mula sa korupsyon o pang-aabuso. Bukod dito, gagamitin umano ang teknolohiya tulad ng National I D Integration, e-vouchers at digital monitoring. Pinuri naman ni Romualdez si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa pagsusulong ng mga solusyon na tutugon sa inflation at food insecurity sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng pamunuan ng Office of Civil Defense na pinayagan na ho nilang pasukin ang six kilometer danger zone sa Bulkang Kanlaon. Ngunit nilinaw ho ng O C D na ang pagpasok dito ay limitado lamang. Ayon po kay Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, papayagan lamang na makapasok sa lugar ang mga magsasaka at ang mga kinatawan ng pamilya na bibisita sa kanilang mga pananim at bahay na naiwan sa lugar. Nakatakda din sila ng oras ng pagpasok na magsisimula ho ng alas sais ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon upang makaiwas pa rin sa posibleng maging aktibidad ng nasabing bulkan. Gayunpaman, pinayuhan pa rin ng ahensya ang mga residente na maging maingat at maging alerto sa lahat ng oras.
Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman ng Philippine Statistics Authority na mali raw ho pala ang naunang datos na una ho nilang ibinigay hinggil nga ho dito sa functionally illiterate sa Pilipinas. Mga kabrigada, nasa five point five eight million lang daw ho pala ang itinuturing na functionally illiterate o yung may mahirap po sa pag-unawa at pag-intindi ng binabasa sa buong bansa. Yan ho yung matapos i-anunsyo noon sa isang pagdinig ng House Committee na nasa eighteen point nine million ang bilang ng mga junior high school at senior high school graduates na functionally illiterate. Sinabi rin ho ni P S A Assistant National Statistician Adrian Cerezo na ang naturang bilang ay kinabibilangan ng may edad sampu hanggang sixty-four na taon na una na nga ho nilinaw na rin ng DepEd.
Sa kasalukuyan, umaasa pa rin naman ng DepEd na masusolusyonan na ho ito at hindi na madadagdagan pa sa pamamagitan ng revised senior high school curriculum na gagamitin nga ho yan sa pagbubukas ng panibagong school year sa darating na Hunyo.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng Department of Education na lalahok ang eight hundred forty-one na mga paaralan sa buong bansa sa pilot run ng nirepasong Senior High School Curriculum sa pagsisimula ho ng school year twenty twenty-five twenty twenty-six. Sa naturang bilang, sinabi ho ni Education Undersecretary Wilfredo Cabral na seven hundred twenty-seven sa kanila ang tiyak na handang-handa na sa naturang programa. Dagdag pa niya, magpapatupad sila ng mahigpit na monitoring sa implementasyon nito. Mababatid na ng eight hundred forty-one na mga paaralan, mga kabrigada, ay six point six zero percent lamang ng kabuang twelve thousand seven hundred thirty-nine senior high school na mga paaralan sa buong Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, abiso naman ho sa mga motorista. Nako, eh, kung ngayon pa ho kayo magpapakarga, eh, nahuli na ho kayo. Epektibo na ho kasi kanina ang alas sais ng umaga. Ito nga hong panibagong round ng dagdag presyo sa mga produkto ng petrolyo. Matapos nga ho yung dalawang linggong magkakasunod na rollback. Meron pong idinagdag, kabrigada, na one pesos and twenty centavos sa kada litro ng gasolina. Sa diesel, malaki-laki, one pesos and seventy centavos per liter ang dagdag. Samantalang sa kerosene naman mga kabrigada ay one pesos and twenty centavos. Ito nga hong oil price hike mga kabrigada ay bunsod daw ho yan ng kasunduan ng Amerika at ng China na pansamantala munang hindi patupad ang taripa. Dahil ho dyan, tumaas ang demand at nagpatuloy ang kalakaran ng dalawang bansa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa atin namang health news, kabrigada, baliwala ang iba't ibang paraan para ho mapanatili ang maayos na kalusugan eh kung wala naman ho kayong personal and proper hygiene. Lalo na ho sa mga teenagers ha, ang kalinisan sa katawan ay mahalagang bahagi po ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi lamang para sa pisikal, kundi para mapanatili rin ang kalusugan at maiwasan ho yung pagkalat ng sakit. Ang simpleng paghuhugas ng kamay bago kumain. O ito, regular kayong maligo, pagsisipilyo ng ngipin, at ito nga hong pagpuputol ng kuko ay makatutulong upang maproteksyonan ng sarili mula ho sa mga mikrobyo at mga impeksyon. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Nakapartner ho ng parents para matiyak na healthy ang ating mga teenagers. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide.
Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang nga Fast Relax at Standout E S four.
Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.